Isipin niyo ang Cyprus, isang isla na laging nasisikatan ng araw sa Mediterranean, tagpuan ng mga imperyo at kalakalan. Ang matabang lupa nito ay nagbibigay ng alak at asukal na hinahangad ng lahat. Ang Cyprus ay parehong mahalagang lugar sa estratehiya at kuta ng pananampalatayang Kristiyano na puno ng mga lumang simbahan at monasteryo. Sa loob ng maraming siglo, ito ay pinamahalaan ng Imperyong Byzantine, ngunit habang humihina ang kanilang kapangyarihan, isang lokal na gobernador, si Isaac Komnenos, ang umagaw ng kontrol at nagpahayag ng sarili bilang emperador. Namuno si Isaac ng may kalupitan at pagdududa, inihihiwalay ang Cyprus mula sa mga tagapagtanggol nito. Ang paghihimagsik na ito ang nagbigay daan sa isang dramatikong bagong panahon. Habang itinatayo ni Isaac ang kanyang sariling hukbo, isang bagong kapangyarihan ang bumabangon sa silangan na nagbabantang lunukin ang rehiyon sa isang banal na digmaan. Ang marupok na kapayapaan ng Mediterranean ay malapit ng mabasag. Ang Cyprus, ang hiyas ng dagat, ay malapit ng masama sa isang bagyo ng mga hari ng krusada at mga mongheng mandirigma. Sa silangan, pinag-isa ni Saladin ang Ehipto at Syria, determinado na bawiin ang Jerusalem mula sa mga krusada. Ang mga estado ng krusada, na humina dahil sa awayan, ay minamaliit siya. Noong 1187, sa Horns of Hattin, nilipol ni Saladin ang hukbong Kristiyano na nagbukas ng daan patungo sa Jerusalem. Sunod-sunod na bumagsak ang mga lungsod, at di nagtagal ay sumuko na rin ang Jerusalem. Ang balita ng pagkawala nito ay ikinagulat ng Europa, na nagtulak sa Papa na manawagan para sa isang bagong krusada. Ang pinakamakapangyarihang pinuno ang tumugon, kasama na si Richard the Lionheart ng Inglaterra. Habang naghahanda si Richard na maglayag, ililihis siya ng tadhana patungo sa Cyprus. Doon, magkakamali si Isaac Komnenos sa pagpukaw sa pinakamapanganib na hari sa Europa. Ang kapalaran ng Cyprus at ng mga krusada ay malapit ng magbanggaan. Ang tahimik na maaraw ng isla ay tunay na tapos na. Noong 1191, ang armada ni Richard the Lionheart ay nagkawatak-watak dahil sa bagyo. Ilang barko ang nawasak sa Cyprus. Kabilang sa mga nakaligtas ay ang kapatid ni Richard at ang kanyang magiging asawa na dinakip ni Isaac Komnenos. Hiningi ni Richard ang kanilang paglaya, mayabang na tumanggi si Isaac. Tumugon si Richard ng may puwersa, ibinaba ang kanyang hukbo, at mabilis na tinalo ang walang karanasan na mga tropa ni Isaac.
Nilupig ng mga kabalyerong Ingles ang mga tagapagtanggol ng Cypriot at tumakas si Isaac. Walang tigil si Richard sa paghabol sa kanya sa buong isla. Nang masukol, sumuko si Isaac, nagmamakaawa na huwag siyang ikadena ng bakal, kaya pilak ang ginamit ni Richard. Nang madakip si Isaac, bumagsak ang Cyprus kay Richard. Mayroon na siyang mayaman at estratehikong base para sa kanyang krusada. Ngunit walang interes si Richard na pamunuan ang Cyprus mismo. Ang kapalaran ng isla ay malapit ng magpalit ng kamay muli. Ang Cyprus ay isa ng premyo na ipagbibili. Ibinenta ni Richard ang Cyprus sa Knights Templar, ang mga piling mongheng mandirigma at bangkero ng Europa. Nakita ng mga Templar ang Cyprus bilang perpektong base para sa kanilang mga operasyon ng krusada. Ngunit ilan lamang ang ipinadala nilang kabalyero upang mamahala, nagpataw ng mabibigat na buwis at itinuring ang mga lokal bilang ari-arian. Ang mga taga-Cyprus, na mayabang at deboto, ay nagalit sa kanilang mga bagong pinuno. Ang pamamahala ng mga Templar ay mapagsamantala at malayo na nagdulot ng malalim na galit. Ang kanilang maliit na puwersa ay hindi sapat para sa isang hindi mapakaling populasyon. Ang isla ay naging isang pulbura, handang sumabog. Ang pangarap ng mga Templar na madaling kita ay malapit ng maging bangungot. Ang Cyprus ay hindi madaling pamamahalaan. Ang entablado ay nakahanda para sa paghihimagsik. Ang apoy ng paghihimagsik ay sumiklab noong mahal na araw, 1192. Dahil sa labis na buwis at kayabangan ng mga Templar, nag-alsa ang mga Cypriot sa Nicosia. Gamit ang anumang mahawakan nila, inatake nila ang maliit na garrison ng Templar. Mabilis na kumalat ang pag-aalsa sa buong isla. Ang mga Templar na kakaunti at desperado ay umatras sa kanilang kuta. Nang walang pag-asa ng tulong mula sa labas, ang kanilang pinuno si Robert de Sable ay naharap sa isang mahirap na pagpipilian: magutom o lumaban. Sa madaling araw, naglunsad ang mga Templar ng isang brutal na paglusob na pumatay sa mga rebelde sa mga lansangan. Nagtapos ang pag-aalsa sa isang madugong massacre. Nakuha muli ng mga Templar ang kontrol, ngunit sa isang kakilakilabot na halaga. Ang kanilang tagumpay ay nag-iwan sa kanila na namumuno sa isang galit at nagngingitngit na populasyon. Napagtanto nila na ang Cyprus ay nangangailangan ng mas maraming mapagkukunan kaysa sa kayang ibigay nila. Ang isla ay hindi nila kayang pamahalaan. Ang kanilang pamumuhunan ay naging isang sakuna. Gusto nang umalis ng mga Templar. Mas marami pang problema ang Cyprus kaysa sa halaga nito. Tapos na ang kanilang maikling pamamahala.
Natalo sa paghihimagsik, ibinalik ng mga Templar ang Cyprus kay Richard the Lionheart, isinuko ang kanilang bayad. Si Richard, na wala pa ring interes sa pamamahala, ay nakahanap ng bagong mamili si Guy ng Lusignan, isang hari na walang kaharian matapos mawala ang Jerusalem. Ibinenta ni Richard ang Cyprus kay Guy na naging unang hari ng isang bagong dinastya. Ang panahon ng Lusignan ay nagpabago sa Cyprus upang maging isang masiglang kaharian ng feudal na ginagaya sa mga estado ng Krusada. Naging wikang Pranses ang wika ng korte at tumayo ang mga katedral ng Katoliko sa tabi ng mga simbahang Ortodokso. Nanirahan ang mga kabalyero at maharlika ng Europa na lumikha ng isang bagong naghaharing uri. Umunlad ang Cyprus bilang sentro ng kalakalan at kuta ng Kristiyano. Ang mga lokal na nagsasalita ng Griego ay nanatiling pangalawang uri, ngunit ang isla ay nagtamasa ng katatagan at kasaganaan. Ang nabigong eksperimento ng Templar ay nagbunga ng isang matagumpay na kaharian ng Krusada. Ang Cyprus ang naging huling echo ng Outremer na nabuhay ng maraming siglo. Nagsimula ang isang bagong kabanata. Habang bumabagsak ang mga estado ng Krusada sa mga Mamluk, tumakas ang mga Templar patungo sa Cyprus na pinamamahalaan na ngayon ng mga Lusignan. Itinatag nila ang kanilang punong tanggapan malapit sa Limassol, na ginagawang ang Cyprus ang huling kuta ng Kristiyano sa silangan. Pinangarap ng mga Templar na bumalik sa banal na lupain gamit ang Cyprus bilang kanilang base. Bumuo sila ng isang malakas na armada, sinalakay ang mga baybayin ng kaaway at pinanatiling buhay ang diwa ng krusada. Ang isla ay naging isang pugad ng aktibidad militar at pag-asa. Nagsanay ang mga Templar, pinamahalaan ang mga ari-arian at naghanda para sa isang bagong krusada. Ngunit ang kanilang pagpatapon ay puno ng pananabik para sa nawalang Jerusalem. Ang Cyprus ay ngayon ang front line, ngunit isa ring waiting room para sa mga pangarap ng muling pananakop. Ang huling kabanata ng mga Templar ay nagaganap sa isla. Malayo pa ang katapusan ng kanilang kuwento. Mula sa Cyprus, hinangad ni Grandmaster Jacques de Molay na buhayin ang krusada. Naglakbay siya sa Europa, hinihimok ang mga hari at papa na sumama sa isang bagong kampanya. Naglunsad ang mga Templar ng mga pagsalakay mula sa Cyprus, nakipag-alyansa pa nga sandali sa mga Mongol. Sa isang sandali, kumislap ang pag-asa habang umatake sila malapit sa Jerusalem. Ang kanilang pinakamatapang na galaw ay ang pagpapatibay ng isla ng Ruad sa labas ng Syria bilang isang beachhead. Ngunit hindi dumating ang suporta ng Europa.
Kinubkob ng mga Mamluk ang Ruad, nilupig ang nakahiwalay na garrison ng Templar. Ang mga tagapagtanggol ay pinatay o inalipin. Ang pagbagsak ng Ruad ang nagtapos sa presensya militar ng mga Templar sa silangan. Ang kanilang pangarap ng muling pananakop ay namatay sa batuhan na outpost na iyon. Tapos na ang huling krusada mula sa Cyprus. Dahil wala ng banal na lupain na ipaglalaban, naging target ang mga Templar ng mga hari ng Europa. Si Haring Philip IV ng Pransya, na lubog sa utang, ay kumilos upang sirain sila. Noong 1307, inaresto ang mga Templar sa buong Pransya, inakusahan ng erehiya, at pinahirapan upang umamin. Sa ilalim ng panggigipit, binuwag ng Papa ang orden. Si Grand Master Jacques de Molay ay sinunog sa tulos. Ang mga ari-arian ng mga Templar sa Cyprus ay napunta sa kanilang mga karibal, ang mga Hospitaller. Nagtapos ang panahon ng mga Templar, ngunit ang kanilang kuwento ay naging alamat. Ang kanilang maikli at marahas na pamamahala sa Cyprus ay isang aral sa mga limitasyon ng kapangyarihan. Ngayon, nananatili ang kanilang mga kastilyo at guho, tahimik na saksi sa ambisyon, pananampalataya at nawalang mga pangarap. Ang Cyprus, na dating huling kuta ng mga krusada, ay umaalingawngaw pa rin sa pamana ng mga Templar.